Kami ang literatura at ang sosyedad.
Sa bayang aking kinagisnan at kinamulatan, nakita ko ang mga kaganapang nung una'y hindi ko pa maintindihan. Pinagsawalang bahala muna dahil hindi ko naman problema iyan. Anong silbi ng gobyernong ating pinagbotohan? Tinanong ako ng aling nasa tindahan.
Hoy mare, nabasa mo ba ang himutok ng isang autor tungkol sa paksang naging isyu ang ating lipunan?
Kinibit balikat ko na lamang. At para saan pa kung hindi naman nagbabasa ang mga taong ayaw paawat sa lahat ng katiwalian? Anong panlaban ng tinta at plumang iyong ipinaglalaban?
Ngunit nang imulat ko ang aking mga mata, hindi ko inaakalang nasa isang silid ako na may maraming librong mababasa. Iniisa-isa ko lahat ng pahina at inintindi ang laman ng mga bahaging inilahad para sa mambabasa. Nakasulat lahat ng pagmamalupit at pangyayaring hindi kaaya-aya. Ang mga taong sa atin sana ay proprotekta ay naging dahilan ng ating pagkakasira.
Kaya, isusulat namin ang aming pinaglalaban sa abot ng aming makakaya. Kami man ay hindi makapagsalita, gagawa kami ng paraan upang makapagbigay na higit pa sa inyong inaakala. Buhay man ang kabayaran, ilalaban namin ang aming sariling kakayahan na maisiwalat ang aming katha. Dugo man ang aming maging tinta sa plumang pinagtibay ng di mabilang na mga salita.
Hindi magtatapos ang paksa hanggang sa ang hininga'y kaya pang ibuga. Gagawa kami ng paraan sa abot ng aming makakaya, mailabas lang ang paksang nasa dulo ng aming dila.
Igagapang ang bayang gusto nang kumawala, kumawala sa mga taong walang ginawa kundi sirain ang bayang sa atin ay mahalaga.
Kami, ang sosyedad at literatura ay magiging kaisa. Kaisa sa mga labang kailangan ay gawa. Ang gamit naming tinta ay sagisag ng bayang aming adhika, sa bayang nais ay maging malaya.
Ikaw, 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 ikaw.
Oo, ikaw. Simulan mo na ang magbasa ng mga librong may nakatagong kahulugan. Basahin ang mga paksang tumatalakay sa mga isyong panlipunan. Isiwalat ito sa lahat ng mamamayang nagpapalamon sa mga taong may kapangyarihan. Tumindig ka at huwag magbulag-bulagan at huwag magbingi-bingihan. Ang laban na ito'y para sa ating bayan at para sa ating kapayapaan.